So, ang mga kumartes, dito ako bumaba sa terminal kasi hindi nagbababa doon sa may SM. Kita nyo naman naglalakad ako. Bawal kasi doon magbaba. So, pupunta ako ng SM, sina ate na andun na, tsaka yung anak ko. Kasi bibili ng pambaon bukas sa field trip. So, nandun na si Kurt. Magkakasama daw, magkasama yung dalawa ni Ate Pia na mimili. Sabi ko, hindi sinabihan ni ate na baka puro chichirya ang kuhanin. Sabi ko, tinapay lang. Tsaka konting chichirya lang. Para may pambaon bukas. Sa ano tayo ngayon? Raw vlog. Kasi tinatamad ako mag-edit. So, para upload na agad. Ay, gugutom na ako. So, excited si Kurt mag-field trip kasi first time ko siyang pinasama na walang kasamang magulang. So, dati-rati nung maliit pa siya, kasama kami sa field trip o kaya yung tita niya. Ngayon, hindi na kasi malaki na siya. Solo. Grabeng taas. Sira na ang ano dito. Ay, nako. Si Kurt tutulog na daw siya. Alas 5 pa lang.
Ayoko nga, dito ako nakatingin sa ano, oh.
Sabi ko, huwag muna matulog. Sabi ko, pumunta siya dito sa SM kasi andito si Ate Pia niya. So, yun, sabi ko, mamasahe na lang. Nakakapagod. Sa ano daw si ate, nasa tapat ng counter 14. Nasa grocery sila, kaya puntahan natin. Nakakapagod maglakad, ah. Dito tayo dadaan. Ano kayang pinabili ng mga yon? Diyos mio. Kailangan kasi meron ng baong breakfast, lunch, saka syempre merienda. Dito na tayo sa loob ng grocery. Nasaan kaya ang mga batuta?
Ako'y nagugutom na. <laughs> Nasaan sila? Nasaan? Anong mga pinagkukuha? Aba eh. Baka naman isang balot ang kinukuha. <laughs> Maste. Anong binili niyo? Baka na, tubig, bumili ka?
Hindi.
Tubig! Wala kang tubig. Baka naman.
Hindi na nga namin ito sinasama. Gawat ng napakulit.
Paano, Joe? Babaunin mo to?
<laughs>
Babaunin mo to talaga, Kurt? Abay, bakit may Toblerone? Bakit may Toblerone ka? Ikaw magbabayad dyan?
Ay, mura lang yan.
Anong mura lang yan? Ibalik mo yan, Kurt. Ah, ba't may Hershey's ka pa? Ano mo? Hindi yan ang baon. Tinapay at puro ano ang hindi naman ikaw ang magbabayad. Ibalik mo yan. Kainaman ka ang mga pinagkukuha mo. Aba. Kurt, ba't ayan ang mga pinagkukuha mo? Ba't may mga ganito ka?
Mura lang yan.
Anong mura lang yan? Pag ayan mahal, ikaw ang pagbabayarin ko niyan.
Tama, ano mo ba?
Aba. Talaga naman, mababaon mo baga lahat yan?
Oo, oh, gutumin ako eh.
Aba. May Hershey's ka na, may Toblerone ka, mamili ka lang diyan sa dalawa.
Balik natin to.
Aba.
Ano? Hindi ako na yung dalawa.
Eh ano mo to, i-tap mo to kung magkano.
Ha?
I-tap mo kung magkano. Meron dyan tapan ah. I-tap mo, baka mamaya 100 ang isa niyan. Ah, ah. Sabi na eh, kung hindi ako nagpunta eh, kainaman na. Tamo, 164? Toblerone pala ang? Ah, ah. Sabi sa inyo, mga kumarites. Ah, ah. Kung hindi tayo asawa ng kontraktor, asawa tayo ng construction worker. Ah, 74 na agad to. Ibalik ang dapat ibalik. Talaga naman. Hindi mo pipigilan ay aba. Tayo'y nakabudget laang. Yung medyo Ano ba to? Babaunin mo, are? Pamimigay ka sa mga kaklase mo?
Hindi.
Oh, eh bakit may ganito? Eh, hindi pa naman natin kagogroceryhan, Kurt. Saka na ikaw bumili nito, pag groceryhan na natin, sa 20 na. Kung ano-ano pinagkukuha mo. Ay, puro chichirya eh. Walang tinapay. Wala kang tinapay. Doon ang tinapay. Puro pinagkukuha mo, puro chichirya. Mabubusog ka ba na re? Yung chichirya doon, yung mamon doon na ano, yung mamon doon na tinapay. Mabubusog ka niyan chichirya? Puro chichirya yung mga pinagkukuha mo. Ah, meron ka na niyan. Aba! Akala mo anak, hindi ka anak ng kontraktor ha. Anak ka ng construction worker. Sinasabi ko sa iyo. Are din eh.
Ah, sige, tatakbo na ako.
Ay, hindi naman bubusog ng panay chichirya eh. Ayan, ang tinapay. Ayan, diyan ka mamili.
<laughs> Mapili.
Are oh, para siyang mamon. Oh. Para siyang Goldilocks.
Wala talaga, di ko makakita.
Eh, eto.
Crinkles, yan.
Okay na yan.
Okay na yan. Pumili ka pa diyan. Tinapay ang bilhin mo at hindi kung ano-ano.
Wala ko mapili. <laughs> Gagawin ko. Ay, eto.
Yung malaki na kunin mo, yan oh. Ito, to, to.
Ito gusto ko.
Ito, same lang yan. Mas mabubusog ka dito at malaki. 59. Yan o, no. Anong flavor? Okay na yan. At bibili pa doon sa Red Ribbon ng ano. Ano yan? Mochi? Ano to?
Ba't
Okay na yan. Ate Pia, tapos ka na mamili? Ano pa nga pinagkukuha na rin? Akala mo, ano ka ng kontraktor, ha? Ayaw mong babudgetin ng mga pinagkukuha mo. Porket di ko magbabayad. Sa iyo eh, ang mga pinagkukuha, Toblerone, may Hershey, puro chocolate. Sabi ko, aba ay meron pang stick o na isang buo, ano mamimigay ka sa mga kaklase mo? Hindi pang baon ang kinuha at pang ano eh. Sabi ko pang, kung hindi pa natin kagogroceryhan, pambaon mo lang yan sa fieldtrip. Saan tayo?
Ano?
Ay, oo. Ay, baka madagdagan pa re. Kakaunti-kaunti yan. Baka yung nasa 500 mahigit.
Na-check mo na ito lahat.
Ano ga? Close ba to? Eh, mapapagkasya mo yan kahit sa bag mo? Hindi yan kakasya lahat sa bag mo. Napakadami mong binili. May binalot ka pa. Ay, akala mo na may madadala sa lahat, sa bag lahat.
Yung iba pambaon. Para di na ako baba ng baba. Kesa naman sa gagastos pa ng pera sa baba.
Siguraduhin mo na lang wala kang bibilin. Baka pag nasa AK ka na kung ano-anong bilhin mong pagkain. Okay lang pagkain, eh baka kung ano-ano lang ang bilhin mo na hindi naman kailangan.
Ulit.
Ano yan? Ba't mapula yung iyong ganito? Lipstick?
Tingnan.
Pati niya. Bakit may ganyan ka?
Lipstick oh.
Eh? <laughs> In-scan ko muna. Pagtingin ko 74. Kulang pa lang 100. Oo. In-scan ko muna lahat doon bago ko eh. Hindi ka bumili ng tubig.
Hindi ah. Dadalhin ko yung ano, yung tubig ko ngayon sa school. Tapos sunod, yung malaki kong tumbler. Madadala na.
Kay mother na lang.
Puro chichirya. Ay, puro chichirya ang mga pinagkukuha.
926 and 95 cents.
Ah, Kurt. Ta.
Ito yan.
Wala tayong pambayad. Ikaw na lang ibabayad ko. Tatanggapin ka kaya din eh. Ang pambayad. Pambaon mo pala ang kulang-kulang 1,000 na.
Mama, yan sa advantage card ko. Kaya mo.
Hindi ka kasama, ikaw lang.
Sinabi lang mag-order yan.
Hindi mo kamay.
Bago.
Pwede ka naman mag-request pag gusto mo talaga. Pag walang ano, pag walang butter.
May gusto mo shawarma rice? Ano naman? Ito.
794 na agad.
Marmo.
800 na agad.
Total po 804 and 90 cents. I received 1,000.
Sipag, oras ka na. Oras na mga tol. Bonamit.
Saan? Bibili kita.
Sino magbo-bonamit?
Ikaw.
Saan yun?
Pang hilo. Para sa hilo.
Tuloy na ako sa bus.
Hindi. Ang sasabi ko. Oh, namin. Iinumin mo yan pagkatapos mong kumain bukas.
Aga.
Oo. Tapos bukas pag nasa AK na kayo, inumin mo na.
Hindi, pag ano. Hindi, ano yun?
Pag-uwi, yung isa pag-uwi, yung isa pagpunta doon.
Hindi. Di ba, nakasakay na ako at nakaupo na ako sa bus.
Ba, pag nasa EK na nga kayo, inumin mo na.
Iinumin ko na. Pag nasa ko lagi ng ano.
Pagpaalis na sa EK.
Tubig. Ah, baga?
Ah, matagal pa epekto nito. Alam mo.
Ang tagal. Ilang oras?
Tagal bago ito umepekto, kaya dapat nasa EK pa lang kayo, inumin mo na. Ano na lang, anong gusto mo? Red Ribbon o burger ng ano, Jollibee?
Kahit ano meron.
Ha?
Anong meron sa Red Ribbon?
Tinapay lang ang bibilhin ko sa iyo. Tinapay.
Burger na lang sa Jollibee.
Burger na lang sa Jollibee.
Oo. Ang daming tao doon sa Mayo.
Saan?
Doon. Ang daming tao doon kaysa dito.
Napagkape na ako kanina. Sa ano, sa pauwi na ako.
Burger na lang daw kay Kurt ng Jollibee. O-order lang ako. Kayo ga? Ha? Order din kayo lang? Meron na siya ng mamon eh. Nabili si Ate Pia ng tinapay. So, dito tayo sa Jollibee Burger.
Parang si Kyler ay... Wala.
Yan, ang kulit. <laughs> Ang kulit yan.
Ano mo?
Hindi ko alam.
Di pa di. Di pa di Basti. Lumipat si Basti.
Kami nag-order ng take out.
Ata, sabay. Lipad.
In-orderan ko lang si Kurt ng Yum Burger. Pangalmusal sa umaga. Bibit-bitin daw niya lahat yan bukas.
Hindi to field trip, kundi food trip. Tama,
Ganyan, naka-eco bag ka bukas, puro pagkain yung dala mo.
hindi to field trip, kundi food trip to.
Ngalan joke ka. Hindi pa kagogroceryhan eh, puro chichirya ang kinuha.
<laughs> Nagbablog kami dyan para may send sa'yo. Tingnan mo.
Binili niyo.
Ayun. Oh. Nabili-bili yan ng mga pagkain. Kamukha ni Mark pag nakaganyan.
Oo nga. Sino yan?
Rage. No.
Malinaw pa yung ano ni Papa mo.
Ha? Tingnan mo, parang bakla. Ito pa oh. Ito yung send ko.
Ano mo yung mukha mo? Ang dami mong tagyawa.
Ay.
Tingnan mo yung tagyawat mo.
Tingin ko nga, paano ko titignan na hinawakan mo? Di, yun lang.
Tingnan mo, oh. Ang dami mong tagyawat, oh. Ginagamit mo ba yung sabon?
Ah.
Binigyan kita ng sabon, ah. Ano mo? Yeah, ang pangit. Puro tagyawat.
Guys, ako. Ginulo mo tuloy, hindi ko mabalik.
Puro tagyawat.
Nakakahiya ka eh. Daming tao.
Okay.
Tapos pag ikaw pinahiya,
Wag kang OA. OA. OA, <laughs> tutulog na daw ng alas 5. Ang aga-aga pa. <laughs> Excited yan. Excited, Kurt?
Ano mo mula ng mata mo?
No dressing ko. Wi-Fi man.
Kaya. Kaya.
Thank you po.
Thank you. Kurt, oh, lagay mo dyan. Kasya pa dyan?
Hindi na. Hindi na. Hindi na.
Nabili sila ate at saka si Basti ng waffle. Upo muna kami. <laughs> Tambay muna.
Close kami ni Ate Pia. Ganito kami ka-close ni Ate Pia.
Oh, ano ba? Uuwi na kami mga kumartes. Ubos. Ubos ang pera ng kontraktor.
Almusalin mo na lang.
Kaya ba si Papa?
Oo.
Nasaan na?
Andun.
Saan?
Papunta pa lang.
Yeah.
Ha? Bukas na lang, te. Te. Hoy. Psst. Bukas, 3:30 ka, bago mag 3:30, eh, mga 3:30 kami, Kuya Ate Dare. Dadaanan na lang namin kayo sa
Kung kami tapos ng gumayak.
Mga anong oras ka kayo pupunta doon?
Bago mag-4, basta ganun.
Yun nga, bago mag-4.
Basta ako yung mga 2:30 gigising.
Basta kung madadaanan namin kayo, edi sumabay na lang kayo.
Chat ka na lang.
Okay. Kami. Babush!
Punta kami ng ano, 7-Eleven. Bibilhan ko ng onigiri.
Ah, bakit ang buhok mo dyan?
Kakapagupit mo pa lang ah.
Hindi, gawa ng ano, di ako nakapag-wax.
Huwag ka nang mag-wax. Natigas lang yung buhok mo. Pangit.
Nakita mo na ba naman
Mas maganda yung ganyan. Nasunod ang buhok. Pag may wax eh.
Natawag na. Natawag din si Papa. Ayun yung isa.
Ano?
Kanino yung isa?
Hindi parehas. Bukas mo lang kakainin. Excited? Gusto lagi kakainin lahat? Wala ka nang pambaon bukas. Tanong, meron ba dito? Ano, meron? Huh? Wala?
Wala.
Ate, meron kayong onigiri?
Ay, wala na. Ito na lang.
Ano yan? Ah. Anak, walang onigiri. Nakain ka ba nito?
Hindi. Onigiri lang talaga.
Gimbap. Doon na lang sa isang 7-Eleven.
Hindi.
Tara. Wala dito. So, walang onigiri dito. Doon tayo. Lipat tayo sa ibang 7-Eleven. Darling! Wala din yung onigiri. Doon na lang sa may 7-Eleven, doon sa may highway. Pero dito muna tayo dumaan sa may Baliwag. Bibili muna akong manok. Doon na tayo sa may Shell. Doon sa may Shell. Pero lang, dyan muna tayo sa may Baliwag.
Ayun, lakad na.
Malayo tayo. Ah, ubos ang 1.5 flavor ah. Darling.
Oo.
Aba, ay puro chocolate. Sabi ko, ano ka ba? Hindi ka magpi-field trip. Ba't puro chocolate ang Toblerone pa na malaki ang kinuha? Balik mo yan. At isa pa, meron pang stick o na isang buo. Sabi ko, ano, mamimigay ka sa mga kaklase mo niya? Ha? Apa? Thank you po.
Ba, at pumili ka ng iyong ano, flavor doon.
Flavor, spicy tuna.
Dito tayo sa may Shell. Tingin tayo ng onigiri. Dito sa kabila. Dito. Yan, baka meron pa. Ayun, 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 anak. Ayan, ayan. Ayun! Ano, meron?
Yeah.
Anong flavor?
Ito, favorite ko to. Ito lang ito. Ito yung lagi kong binibili.
Favorite mo yan? Magkano ba isa niya?
5.
Dalawa, okay na sa'yo. Pang-uwi naman yan sa hapon. Pag uuwi na kayo. Para
10 pa, 10 pa yung uwi namin.
Oo nga.
10 p.m.
Oo nga. O, may lunch ka na. Umagahan mo yung burger. Tanghalian mo tong manok. Ayan, hapunan.
Nagki-crave ako ngayon nito eh.
Ano ngayon? Hindi. Pambukas yan. Pambaon yan. Tama na ang dalawa. Tanong mo muna kung magkano. Ate, magkano isa nito? Magkano? 55. O, gawin mo ng tatlo. Yung isa ikainin mo ngayon.
Yo.
Malanjo, aba. Ang dami niyan.
Ay, di na ako kumain mamaya. Ito na ako na, ano, kainin ko.
Eh, isa lang kakainin mo dyan, ah.
Ah.
Ubos. Ubos. Ah, bayaran mo. Bali, 165. Gutomin talaga yan, mga kumartes. Kaya kailangan madami ang baong pagkain.